Noong unang panahon, sa isang bukirin sa mga lalawigang bulubundukin, may mag-asawang magsasaka na walang anak. Isang araw, nakita nila ang isang sanggol na may sungay sa ulo sa ilalim ng isang puno. Dinala nila ito sa bahay at pinangalanan nila itong Bagyo. Lumaki si Bagyo na mabait at malakas. Mahilig siyang makipaglaro sa mga hayop at halaman. Ngunit may kakaibang katangian si Bagyo na nagmumula sa kanyang sungay. Nagagawa niyang kontrolin ang mga ihip ng hangin at takbo ng ulap. Isang araw, nakita niya ang Haring Ibon sa isang gubat. Namangha si Bagyo sa kagandahan ng Haring Ibon. Gusto niyang makipagkaibigan dito pero ayaw nito sa kanya. Palaging kinukulit ni Bagyo ang Haring Ibon at sinusundan ito saan man ito magpunta. Nainis ang Haring Ibon sa kakulitan ni Bagyo at sinigawan ito na,
Lumayo ka nga sa akin. Lumayo ka nga sa akin. Napakakulit mo. Napakakulit.
Nag-away sila ni Bagyo at Haring Ibon. Nag-awit ang ibon para patulugin si Bagyo, pero umihip si Bagyo ng malakas na hangin. Nagliwanag ang ibon para sunugin si Bagyo, pero nagpaulan si Bagyo ng malamig na ulan. Nagpakidlat at kulog si Bagyo para takutin ang ibon, ngunit lalo lang nagalit ang Haring Ibon. Napagod sila sa pag-aaway at natahimik sila. Naramdaman ni Bagyo ang pagod at ito ay nakatulog. Habang natutulog si Bagyo ay tumakas ang Haring Ibon para mapalayo kay Bagyo. Lumipad ng malayo ang Haring Ibon papalayo sa bundok at natanaw ito ni Bagyo. Nalungkot si Bagyo dahil iniwan siya ng Haring Ibon. Ngunit sa kabila nito, sa kagustuhan makipagkaibigan ni Bagyo sa Haring Ibon ay sinundan pa rin niya ito. Hanggang ngayon, naglalakbay pa rin si Bagyo sa iba't ibang lugar, at sinusundan pa rin niya ang Haring Ibon. Kapag nagkikita sila, nagkakaroon ng malakas na bagyo na may hangin, ulan, kidlat, at kulog. Ito ang alamat ng bagyo.